Labi ng Pangasinenseng sundalo na nasawi sa engkwentro sa Sulu, naiuwi na sa kanilang bahay sa Urbiztondo, Pangasinan. Nakatutok si Russell Simorio, exclusive.
Nagtungo sa Mindanao para tuparin ang tungkuling ipaglaban ng bayan, pero bangkay na palang maiuwi ang sundalong si Corporal Oliver Aquino. Dumating na mga labi ng nasawing sundalo sa kanilang bahay sa Barangay Bayawas, Urbiztondo, Pangasinan. Namatay ang 29 anyo sa sundalo matapos ang engkwentro sa pagitan ng tropa ng militar at Abu Sayyaf sa Patikul, Sulu. Bumuhos ang pakikiramay sa mga naiwang kaanak ng namayapang sundalo.
Masakit po, mahirap tanggapin na wala na siya. Pero proud ako sa kanya kasi bayani siya, eh, pinaglaban pa rin niya yung kanya, bayan niya. So sa amin magkakapatid, hirap din kami na mawala siya.
Nagtamo ng tama ng bala ng baril si Corporal Aquino sa iba't ibang bahagi ng katawan nito matapos ang kanilang combat operation. Kanina, sinariwa ng pamilya ang mga alaala nito.
Masunurin ng ano niya, bata. Mabait siya. Hindi naman iniiwanan yung kasama niya na ano. Kaya ganyan ang nangyari sa kanya.
Nagpaabot na rin umano ng pakikiramay ang gobyerno at nagbigay ng financial assistance sa mga naiwang pamilya ng biktima. Namatay man ang sundalo, pero mananatili umanong buhay ang alaala at kabayanihan nito sa kanyang pamilya. Kasama si Daryl Peralta, ako si Russell Simorio, naghahatid ng Balitang Amianan.